Good morning, everyone! Nandito si Kabayan. 6 years na siya dito sa Kuwait. Tapos hindi siya nagpagupit. Pumunta siya dito sa MS Spa kasi pagandahin ko yung buhok niya. Yung mukha, hindi ko alam pagpaganda. Yung buhok lang. Ito ang haba ng buhok niya, oh. Sa 6 years, hindi siya umuwi sa Pinas. Ito yung buhok niya ngayon. Gugupitan ko siya ng Magic Touch.
Kalbuhin mo na yan.
Oh.
Kanina pa yan eh.
Okay. V, ah, V. Okay, Day?
Kanina pa ang pakulit.
Okay. 6 years, walang uli-uli sa Pilipinas. I-V ko na. Bismillah. Aywa. Ha, ha, ha.
May taga-video ka pa, oh.
Yung taga-video ko. Baka, i-V ko lang kasi mag-iyak daw siya pag ano. <laughs> Yan.
Pati ako nakuha.
Hayaan mo siya magkuha. Gwapa bitaw ka. 7 years sa Kuwait, walay gupit-gupit, walay gawas-gawas. Kay kumugawas siya, hurot do ya kwarta. Pero yung asa rin bag dai? <laughs> Huwag ka malikot. <laughs> Ito yung bag niya, oh. Ito yung bag niya.
May milyon.
Hindi. Ang bugat ka sa tanan. Ang laman, laptop.
Ang laman sibuyas.
Sibuyas ang laman, amoy Ang laman nito, amoy bawang.
Bawang.
<laughs> Wakwak siguro ka dahil taas mong buhok. Ayun. Ayun. Pero ang gusto ko, bawasan pa sa dito kasi nandito yung dry.
Oh, bawasan mo, ma'am. Matanggal yung dry.
Okay. Ma'am, good afternoon.
Good afternoon. I sent you.
Welcome to the salon. Come here.
I connect with someone. This is your salon?
Yes, ma'am. Patay mo na rin.
Come, come, come.
Ay.
Patay.